Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga epekto ng diabetes sa ari ng isang lalaki. So yan po ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So yan po ang ating topic ngayon, ang mga epekto ng diabetes na sakit sa ari ng lalaki. So alam nyo ba guys na ang diabetes ay maaring magdulot ng mga epekto sa kalusugan ng ari ng lalaki, particular na sa mga aspeto ng erectile function at pangkalahatang kalusugan ng genital area. Narito ang ilan sa mga epekto. Number 1, erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas. Ang diabetes ay maaaring magdulot ng problema sa ereksyon, isang kondisyon kung saan ang lalaki ay nahihirapan o hindi makakamit ang sapat na tigas ng ari para sa pagtatalik. Ito ay nangyayari dahil sa pinsala sa mga ugat at nagkukontrol sa pagdaloy ng dugo sa ari, sanhi ng mataas na blood sugar level. So ang ibig sabihin, ito ang mga ugat, no? Ang ugat ng mga pinsala dahil yon ang nagkukontrol sa pagdaloy ng dugo sa ari. Kaya ito po ang sanhi. Ang sanhi niya po ay ang mataas na asukal sa dugo. So yan po yung isang epekto kapag meron pong diabetes ang isang lalaki. So yan po yung number 1, erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas. Alam nyo guys, bakit ko nga ba ito napiling gawing content? Kasi ang dami pong mga subscriber natin ng ganitong mga katanungan. So, kaya naisip ko na malaking connection pala ang sakit na diabetes doon sa piston ng isang lalaki. Meron palang epekto. Ayon ito sa aking nakuhang mga impormasyon o nasaliksik. Number 2, mababang libido.
Ang mga lalaki na may diabetes ay maaaring makaranas ng pagbaba ng libido o sexual na pagnanasa. Ito ay maaaring dulot ng hormonal imbalance, stress o physical na epekto ng diabetes. So, bumababa rin ang libido o ang sexual na pagnanasa ng isang lalaki kapag merong diabetes, no? So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, premature ejaculation. Ang ilang mga lalaki na may diabetes ay maaaring makaranas ng premature ejaculation o mabilis makatapos, na maaaring magdulot ng stress o pag-alala sa kanilang sexual na buhay. So, ang ibig sabihin, kapag merong diabetes, ayon sa aking pagsaliksik, maaring magkaroon ng premature ejaculation o mabilis. Alam nyo na yun guys kung ano, mabilis po makatapos, no? So, number 4 naman tayo, infections at skin issues naman ito. Ang mataas na blood sugar ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib ng mga impeksyon, kabilang ang genital area. Halimbawa, maaaring magdulot ito ng fungal infection tulad ng yeast infection na nakakaapekto sa balat at mucous membranes ng ari. So, isa po yan, no? Yung mga tinatawag na skin issues, infection kapag merong diabetes. Siguro totoo ito guys dahil meron po akong kaibigan, no, na ang asawa niya ay medyo malala na yung sakit na diabetes, no? Talagang totoo. Nagkaroon ng ano, ng kung anong doon sa kanyang piston. Ayon lang po ito sa aking kaibigan. Huwag na lang po nating banggitin kung sino po sila. Kaya ayon, nangangati. So yun po siguro ang tinatawag na fungal infection, no? Hindi ko lang masyadong ano. So, at ang ano naman natin, ang number 5 naman natin, pagbaba ng fertility. Ang diabetes ay maaring makaapekto sa kalidad ng similya, kabilang ang motility o paggalaw at bilang ng sperm cells na maaring magpababa ng fertility. So ang ibig sabihin, kapag may diabetes, maaring makaapekto ito sa kalidad ng similya ng isang lalaki, ayon sa aking pagsaliksik. At ang number 5, yun, number 5, tapos na tayo. At paano naman ito? Dito na tayo. Paano maiiwasan o malalabanan naman ito? So, number 1, kontrolin ang asukal sa dugo.
Regular na pagmonitor ng blood sugar at pagsunod sa tamang dieta at gamutan. So ang ibig sabihin, para malabanan ito at maiwasan, kontrolin ang asukal sa dugo. So paano ba ito? Ibig sabihin, kumain tayo o magdieta, sundin yung mga, halimbawa kung sinabi ng doktor ninyo na ganito bawal, dapat sundin natin. At saka yung mga asukal talaga na mga matatamis, kung ano-ano mang mga bagay na nakadagdag ng asukal sa ating katawan, marami po yan, no? Kahit naman ako guys, mataas ang aking kolesterol, kaya binabawal sa akin yung sobrang pagkain ng mga matatamis. Talagang binawal yan ng doktor ko na sobrang matatamis, maaalat, pati maaalat din. Kaya isa rin po yan dahil nga mataas ang asukal sa aking dugo rin, yun din ang sinabi ng doktor sa akin. Kaya ang gagawin po natin, no, i-monitor po ang sugar, blood sugar at pagsunod sa tamang dieta. Ano na yon, yung lifestyle o mga pagkain. Yan po ang ibig niyang sabihin. At ang number 2 naman, mag-ehersisyo regularly naman ito. Tumutulong ang ehersisyo sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, no? Na hormonal balance naman ito. Kaya ang maganda po ang mag-ehersisyo. Ako, ang ginagawa ko, dahil mataas ang aking kolesterol, araw-araw po ang walking, tapos jogging. Ayun na po ang ibig sabihin, no? Na nakakatulong talaga ang pag-ehersisyo ng regular para bumaba. Hindi naman siya gagaling, makatulong din siya. Habang umiinom ako ng gamot, mas nakakaano pa siya, nakakatulong pa siya, no? Sa overall talaga. Nag-ehersisyo ka na, may gamot ka pa, ay napakaganda po noon. Kaya mag-ano po tayo, mag-ehersisyo tayo para pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at hormonal balance sa katawan. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, huwag manigarilyo o magbawas ng alkohol o alak. Hindi naman sinabi, huwag na lang natin sabihin na ano, huwag manigarilyo. Pero ayon po ito sa aking pagsaliksik, no? Hindi po sariling <laughs> opinion ito. So, huwag daw manigarilyo o magbawas ng alkohol o alak. Ang mga ito ay maaaring magpalala ng problema sa daluyan daw ng dugo. So, ang ibig sabihin, ayon sa aking nasaliksik, Ang paninigarilyo at sobrang alak na lang, no? So, ang ibig sabihin, magpapalala ng problema sa daluyan ng dugo. So, yan po yung number 3. At ang panglas naman natin, kumonsulta sa isang doktor kung may problema sa ereksyon o iba pang sintomas na mahalagang magpakonsulta po para sa angkop na paggamot tulad ng medication at therapy naman ito. So, ibig sabihin, kailangan po nating kumonsulta sa isang doktor para mabigyan ka ng gamutan tulad ng oral medication o therapy. So, yan po ang ating topic ngayong araw na ito, ang tungkol sa diabetes at sa ari ng lalaki na may connection din pala siya. So, maraming salamat sa inyong lahat. At inuulit ko po, hindi po ako nagbibigay ng gamutan, diagnosis o anong tawag dito, opinion. So, lahat po ito ay aking nasaliksik lamang at gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang mga kaalamanan, no, na tungkol dito para magkaroon din kayo ng idea. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod. Bye-bye!